Hello Gemini Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? And welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April seven to thirteen. Tulad po ng nakagawian, kunin niyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong impormasyon ay para po sa ibang Geminis po yun. Kaya gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang messages na kaloob po sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, <clears throat> and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. So Gemini, ano ang naghihintay sa'yo ngayong April seven to thirteen? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Knight of Pentacles. In the area of what you want, you have the Ace of Wands. Beautiful. In the area of what you need, you have the Page of Pentacles. Wow. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Two of Wands. In the area of your near future, meron kang Queen of Swords. Beautiful. In the area of your challenge this week, Gemini, meron kang Seven of Swords. In the area of your fortune, meron kang Four of Pentacles. In the area of your divine advice, meron kang Eight of Cups. At the Eight of Wands, beautiful, eight eight eight, you have the abundance this week. Congratulations. At ang iyong outcome, Gemini, this week, you have the Two of Swords. You also have two two two. You have, you are aligned with whatever, with everything na ginagawa mo this time. Kung ano po yung ginagawa ninyo, you are aligned with your higher self. Kung ano yung, uh, right path na gagawin mo, aligned ka dyan. Congratulations. At the bottom of your deck, you have the Nine of Wands. I'm seeing here, um, sinusubok ka ng panahon na, no? Medyo ma-, may mga bagay ka matagal mo nang pinaghirapan o paulit-ulit na bumabalik o walang resulta. Ang feeling mo, um, stagnant ka o ginagawa mo naman na lahat pero bakit parang, um, paulit-ulit pa rin na hindi mo nakukuha yung outcome. I'm seeing here very tired, very, um, sukong-suko na o kaya parang pagod na pagod na sa paulit-ulit na nangyayari sa life mo. Um, you're praying hard for the things na magbago o gumaan, ano? But this time I'm hearing nasa end ka na daw. Nasa dulo ka na ng struggle mo na ito. So, i-welcome mo yung pagbabago sa life mo and, uh, this is a beautiful, beautiful result sa isang bagay na pinagtrabahuhan mo ng matagal at pinaghirapan mo. So, congratulations sa'yo, Gemini. Start na tayo. At the center of your reading, you have the Knight of Pentacles. I'm seeing here, um, medyo this time daw, um, iplano mo muna ng mabuti yung mga ginagawa mo. Um, don't rush things. That's what I'm hearing. I know, um, medyo pagod ka na at marami ka rin pinag, uh, pinaggawaan o inubos mo na rin yung halimbawa yung effort o panahon o every plan na pwede para lang matapos yung ginagawa mo, whether trabaho yan o negosyo o kaya passion project or anything po na pinagkakaabalahan mo this time. And you want this to end na. Gusto mo na makuha yung matamis na resulta. Uh, but your spirit guides are telling you na hinay-hinay ka muna. I know na malapit ka na sa dulo, malapit mo na siyang maabot. Pero to really give that beautiful, beautiful ending, kailangan mo daw munang um, Huminto panandalian and then reassess. Tignan mo muna mabuti ang iyong paligid tulad ng ginagawa ng Knight. Hawak-hawak niya yung blessing na meron siya, yung mga skills and yung mga experiences na hawak niya. And iniisip niya mabuti kung saan niya ilalagay ito, saan niya i pinakamagandang place kung saan niya pwedeng iwan at itanim so that masiguro niya na lalago at makukuha niya yung resultang inaasam niya. So plan muna this time. May mga bagay sa life mo na kailangan pagplanuhan. I'm hearing someone trying to get a house, buying a house, or selling a property. So may mga details dyan na kailangan mo nang busisiin, kailangan mo nang um, siguraduhin, especially with papers, para tiyak ang magandang resulta. Okay? Dahan-dahan ka lang, relax, and uh, plan carefully and execute your uh, plans with a very parang thorough discussion with your family members o kaya sa mga grupo mo, sa mga ka-workmates mo. Make sure na lahat ng detalye at lahat ng um, advice ay nasuri mo at natimbang mong mabuti, okay? The Knight of Pentacles being clarified by the Empress. So meron ka talaga itong binubuo, gustong makuha, malapit na malapit na, nare-realize mo na isang hakbang na lang o ilang step na lang kakailanganin para makuha mo na siya. Kaya parang ikaw, uh, yung isip mo din, yung isip mo din at saka yung view mo ay malayo na din. Parang you're thinking, kapag nakuha ko na to, ito na yung gagawin ko, ganyan, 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 ganyan. So, andayan mo nang uh, parang naka five step ahead ka na after getting this beautiful outcome na hinihintay mo. But your spirit guides are really telling you na ngayon pa lang planuhin mo ng mabuti. Um, ang sarap makita o uh, i-imagine yung outcome, no? Yung kung anong gagawin mo dun sa blessing na makukuha mo after mo itong paghirapan, after mo itong uh, tiyagain na matapos. But uh, your spirit guides are really telling you na magplano ka muna this time. Uh, upuan mo to. I don't know why kung bakit kailangan, kailangan mo muna itong tignan mabuti, bus- busisiin mo. Kasi baka mamaya meron ka nakaligtaan ng mga bagay o meron ka nakaligtaan ng mga impormasyon na kailangan mo munang busisiin now. So that kapag nakuha mo na yung outcome na para yes or approval o kaya go signal to do whatever you want to do o mabuo na tong bagay na gusto mong buuin, ay wala nang aberya at dire-diretso ka na, okay? Parang uh, anticipate daw the roadblocks ahead so that alam mo yung um, maaaring maging solusyon or plan B, plan C sa isang bagay. I'm hearing that so that kapag yung ini-imagine mo na outcome na ito na gagawin ko pag nakuha ko na siya, ay magawa mo agad para hindi na maharang o hindi na ma-delay, okay? In the area of what you want, you have the Ace of Wands. You want a brand new life. Ano? You want not to end the struggle, end na tong matagal mong tinatrabaho so that you can start over. Um, magkaroon ka na na bagong goal. Kasi parang, um, I guess, and I really do feel na parang sawa ka na din sa tinatrabaho mo, parang, oh, kailan ba ito matapos? Kailan ba gagaan? Kailan ba makukuha ko ng sagot, yung resulta, yung hinihiling ko, yung hinihiling namin? Um, kailan ba ito mabebenta? Kailan ba ito mabibili? Ganyan. So, parang for a very long time, parang sawa ka na rin sa proseso. Parang you want na this to end and have a brand new life, a brand new way of living. So, I'm hearing you want, halimbawa, A brand new start, makalipat na sa ibang lugar, makalipat na sa ibang trabaho, o magkaroon na ng isang magandang, magandang, magandang idea or promotion or uh, uh, a way na para ibang paraan naman, parang bagong hangin, bagong lugar, bagong scenario, bagong challenge, ganyan. Open ka na for another thing. Kasi parang yung routine dito sa pinagtrabahuhan mo, masyado ka nang nas- napagod, nasanay, and parang gusto mo nang huminga ng panibago. Ano? Ace of Wands being clarified by the Three of Cups. Yes, gusto mo naman mag-celebrate, gusto mo naman na para mag-enjoy, and I don't know why, parang there were times na parang kina-question ka na ng mga tao sa paligid mo and you don't get any support from them. Parang, uy, ano ba yan? Pinagkatrabahuhan mo? Ano ba yung ginagawa mo? Ang tagal-tagal na yan, wala pang bunga yan. So parang hindi ka nakakakuha ng, um, ng support o tiwala from the people around you na parang kina-question ka na nila kasi porke ang tagal-tagal mo itong ginagawa, um, wala ka pa ring um, nakukuhang magandang outcome from this. Kaya ngayon, this time, gusto mo na magkaroon ng bagong um, pagkakakitaan o bagong endeavor, bagong trabaho, bagong passion project na susuportahan naman ng family mo o ng loved ones mo. I'm seeing that. Uh, parang nabibilib din sila o makikita nila kung ano yung pinaghihirapan mo ay importante sa'yo. Uh, you want people to really be there as your support system. Ano? Yun yung nakikita ko from you. And kaya gusto mo, gusto mo na magsimula, gusto mo, gusto mo na makuha yung end nito so that you can start over and really have this parang lahat ng tao sa paligid mo ay masaya for you. Okay, in the area of your uh, what you need, ito daw ang kailangan mo this time, Page of Pentacles. Kailangan mo daw ng focus. Um, kailangan mo daw pumili eh, prioritize things. May mga bagay ka daw this time na kailangan parang yun natutukan mo. Ito ba, itong bagay na pinagkatrabahuhan mo ay uh, sulit pa ba to? O ito ba'y may bunga pa ba para sa'yo? Marirealize mo this week na parang, ah, itutuloy ko pa ba? O gagawin ko pa ba siya? Uh, especially now that I'm feeling talaga na parang gusto mo may taong sumuporta sa'yo o matuwa man lang o bigay sa'yo yung parang uh, love and support sa ginagawa mo ito. Yung parang um, you feel that you have the tribe behind you na talagang papalakpakan ka whether manalo ka man o hindi o mas taas ka o, hindi, o nasa baba ka. But this time, kailangan daw malinaw ang isip mo kung ano yung mga bagay na gusto mong i-prioritize. Uh, ito bang bagay na to, kahit anong sabihin ng mga tao sa paligid ko, kung ito ang importante sa akin, tatrabahuhin ko kahit nahihirapan ako. Pero if you really need to find like a clarity sa buhay mo at sa isip mo na, okay, ano ba talagang importante sa akin? Ang dami kong gustong gawin, ang dami kong gustong subukan, ang daming paraan para ma-acquire ito. Now is the right time for you to find that one way or one opportunity and focus on that. Nandoon daw ang blessings, nandoon ang opportunity for you. The Page of Pentacles being clarified by the High Priestess, pagkatiwalaan mo daw ang iyong intuition. Kung ano yung kutob mo, kung ano yung gut feeling mo.
I know minsan may mga bagay na parang ang hirap-hirap tapusin. Ang daming drama, ang daming conflict, ang daming balakid. Pero alam mo sa puso mo, sa isip mo na ito yung gusto ko eh. Um, alam ko may potential itong outcome na to for me and the result will be beautiful for me. Kapag yun ang naramdaman mo, kunyari iwan mo yung ginagawa mong yan, tapos paulit-ulit siya pumapasok sa isip mo kahit anong gawin mo. Ibig sabihin yung talagang tawag sa'yo ng damdamin mo to do it. Tapusin mo. Kaya pakinggan, mahalagang pakinggan mo ngayon ang iyong intuition, ang iyong sarili, kung ano ba talaga ang dapat mong i-prioritize at anong importante sa'yo, Gemini. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Two of Wands. I'm seeing here, um, in order for you to make plans, you also have to step up and uh, make a decision. Um, I'm hearing meron ka mga bagay na ayaw mong pagdesisyonan, parang nilalayo mo yung sarili mo, ayaw mo nang pag-usapan, ayaw mo nang gawin. Uh, there are times na parang ayaw mong harapin yung parang outside of your comfort zone. Uh, kasi parang ito yung nakasanayan mo, ito yung gusto mong gawin, eh. Ito yung pinaghihirapan mo because you don't want to take risk. At ito yung may malinaw na outcome for you. Kahit mahirap, kahit paulit-ulit, kahit na parang feeling mo tinatry and tested ka na for a very long time at wala pa rin yung magandang resulta. Pero nag-i-stick ka dito not because, hindi lang dahil sa nakikita mo yung outcome, but also because yun yung nakasanayan mo at ayaw mo na mag-take risks sa ibang bagay. So your spirit guides are telling you na get out of your comfort zone, get out of how you view things sa parang playing safe. There are a lot of possibilities and potentials outside of your world. So make sure na lawakan mo daw ang iyong pag-iisip this time. Tignan mo yung mga posibilidad ng mga bagay na hindi mo pa natatry before. And uh, doon ka magsimula magplano. Um, doon mo simulang tignan. Parang, um, pwede kaya yun? Pwede kaya dyan? Why not itry ko naman yung gantong paraan? Baka sakali, pag tinry ko yung gantong paraan, mag-end na to and makapag-start over na ako like what you really want sa iyong area of what you want. This card is a card of decision and beautiful, beautiful planning. Kailangan yung vision mo ay malawak so that makita mo yung mga potential sa iyong buhay. The Two of Wands being clarified by the Wheel card, the Wheel of Fortune. So, iikot ang kapalaran mo once you decide. Once you really feel na parang, ah, kailangan ko na mag-decide. I need this change in order for my luck and for my swerte and my prosperity to change. Um, the Wheel of Fortune, iikot lang to once you take action on things. Hindi to parang, um, kailangan mapakita mo kasi kay universe at saka sa Diyos, sa iyong spirit guides, na handa kang gawin ang mga bagay in order for you to acquire what you want to get in life. Um, magsimula ka ngayon paunti-unti sa pagpaplano, sa pag-decide, at pagkumbinsi sa sarili mo na, ah, kailangan ko talaga tong aksyonan. From there, mag-start ka. And makikita mo here in the near future, napakaganda ng iyong near future, Gemini. Meron kang Queen of Swords, looking in the future, open arms, at hindi ka na nakatali sa past. I'm seeing you trying to embrace the future, yung mga posibilidad na pwede mangyari sa'yo in the future, mga trabaho, opportunity na gusto mo ma-acquire, bukas palad ka, very open ka, um, Handa kang harapin. Yan. Especially na, na may pag-action dito, may pagpaplano. Ngayon pa lang, parang nag-i-start ka pa lang eh. Parang umaandar, umiinit pa lang yung makina. And in the near future, andito ka na sa uh, area and position na inacquire mo na yung bagay na yon, na pagtagumpayan mo na siya, matapos na itong Nine of Wands. And I'm seeing you sitting there and telling yourself, ah, buti pala tinuloy ko. Buti pala ah, hindi ako sumuko. Buti pala pinag-isipan ko muna bago ako sumugod. Ah, buti pala pinagnilay-nilayan ko muna, nagtanong-tanong muna ako, tinimbang ko muna with the people that I love, with the people that I truly trust, yung mga bagay na gusto kong gawin. And now, things are clearer in your mind. Alam mo na yung gagawin mo, puputulin mo na yung mga connection mo from bad habits, bad people, um, bad um, intentions, yung mga mali mong paraan before. Parang kinalimutan mo na yun, um, handa ka na mag-move forward. A clean slate, I'm seeing that. Bagong simula for you, kung saan wala, ready ka sa challenges pero walang forcing of things, walang control, walang struggle. Nakikita ko yan for you. So congratulations. Queen of Swords being clarified by the Ace of Wands. Who? Kung ano yung need mo, makikita mo sa near future mo, a brand new start, a new life. Like I said kanina, no struggle. Uh, parang this time, alam mo na yung gagawin mo. Um, matibay yung loob mo at saka yung fire within you, yung motiv- motivation to do whatever you need para lang matapos o ma-acquire yung mga pangarap mo sa buhay. Sinubok ka na ng panahon with the Nine of Wands. Now is the right time for you to apply those lessons. At kahit ano daw hatid ang gawin sa'yo ng buhay, matapang ka, matalino ka, kaya mo siyang uh, labanan, kaya mo siyang gawin, kaya mo siyang tapusin because you're very open and you embrace the future. At wala kang takot, especially with the sword na ito na handa kang harapin lahat ng bagay. So congratulations. In the area of your challenge this week, Gemini, challenge sa'yo ang, sev- ang Seven of Swords. I'm seeing here na sobrang pagod, sobrang pagka-try ng mga ng paulit-ulit, pagod, um, kayod, ano, parang you're not seeing the end pa dahil pagod na pagod ka na nga at ang dami pa rin unclear things sa ginagawa mo. Matatempt ka to hijack things para ikaw nagagawa. Um, ako na to, gagawin ko to mag-isa. Hindi ko na kayo kailangan ganyan. Um, kung ano yung diskarte ko, diskarte ko. Parang nagkakaroon ka ng parang mataas na ego that ayaw mo na rin makinig sa iba. And you're trying to do things on your own. So be careful this time, Gemini, in those rush decisions. Make sure na huwag kang pangunahan ng emosyon, huwag kang pangunahan ng iyong takot o pagmamadali o pagiging atat na makuha ang outcome. I know, nakakapagod. I know. Um, ang dami mo na rin sinayang na oras at uh, pera o effort. I understand that na parang um, gusto mo na matapos agad kaya parang kailangan mo nang tapusin, ganyan. I under I also said here na kailangan mo nang magsimula, action na ng isang bagay, magkaroon ka ng isang desisyon in planning. Decision to plan ahead. But kasama din dito yung pag-action na wag rush. Kasi yan ang challenge sa'yo this week eh, yung parang rushing into things and doing things on your own eh. So make sure na um, huwag ka magmamadali, Yes, you ha- you're being active in your life, but you, you have also to take into consideration na kailangan pagkaplanuhan mo siya, be a clever in your approach sa mga bagay na ito. Huwag magmamadali at huwag ka papangunahan ng iyong emosyon, okay? The Seven of Swords being clarified by the Chariot card. Yes, dahil gusto mo nang umabante, gusto mo nang magbagong lahat, I'm seeing here that you are protected with a Chariot card kasi sa traditional tarot card, the Chariot is protected by the uh, celestials, by the spirit above, by the higher power, by heaven, ganyan. So kahit saan naman daw direksyon na tahakin mo, protektado ka naman. Kaya huwag kang, huwag kang mangamba, huwag kang maatat, o huwag kang parang kailangan mo mag-rush kasi you're thinking, kailangan ko na ito makuha ngayon. Uh, kailangan ko na ma- ma- uh, ma-acquire agad-agad, ganyan. So don't force things to happen. Let it go, let it flow. And it, it will come at the right timeline, at the right time for you. Intended by God, intended by your spirit guide. So make sure na this time, gawin mo lang yung kaya mo pero huwag mo puwersahin ang mga bagay-bagay. Huwag mo hangarin agad yung outcome na nasa isip mo. I know you are result-oriented, but make sure na ine-enjoy mo yung proseso para lalong hindi ka ma-burn out, hindi ka maatat, hindi ka mawindang din sa, sa tagal ng proseso. Make sure na your f- two feet are on the ground and you are grounded and uh, you are still in your senses. Na huwag ka magkakaroon ng rush decisions kasi baka magkaroon pa ng complications sa mga bagay-bagay. Okay, yan yung challenge sa'yo this week is to stay put. Don't let your emotions control you and, and control your actions, okay? In the area of your fortune, ito naman ang maganda. With the Four of Pentacles, merong paggalaw sa mga bagay na inaalagaan mo this time, whether sa bahay, sa pamilya, sa negosyo, um, sa iyong kaperahan, sa iyong income, merong solid, merong solidong income this week. Um, I'm seeing stability in your money. May papasok na pera sa bahay mo at sa pamilya mo this time o sa'yo na um, mabibili mo yung mga pangailangan mo, hindi ka masyado problema sa iyong resources and you're getting, seeing you tahimik this time. Um, merong mga bagay kang makukuha, whether from other people or a chance, opportunity na magbibigay sa'yo at maglalaan sa'yo na parang stability for this week. So congratulations. The Four of uh, Pentacles being clarified by the Tower card. This will change everything in your life. I'm seeing here. Once you feel stable, once you feel, ah, okay, okay ang lahat sa pamilya ko, okay ang pagkakaperahan namin, okay ang ipon ko, um, hindi ko muna kailangang i-rush ang bagay. Um, hayaan mo, parang this is changing your mindset eh. This tower is not just change drast- drastic sa life mo, but I'm seeing here may change sa iyong mindset na hindi mo kailangang i-rush ang mga bagay-bagay. Things will come to you at the right time. You have all what, you have everything that you need. That's what I'm hearing. Siguro ngayon parang, anong everything that I need ay nandito? Eh, wala nga akong kapera-pera, wala nga akong panggastos bukas, kailangan kong bayaran yung ganito.
The spirit guides are telling you, paparating sa yung pera this week and it will change your mindset. Para, ah, okay, hindi pala ako dapat mag-worry kasi ibibigay pala sa akin ni God at the right time, at the right moment, yung kailangan ko. Hindi niya ako papabayaan. Lahat ng pangangailangan ko ay taken care of by God. It will change how you view life, how you view things, and how you view God and how He gives you your blessings at the right moment. Okay? In the area of divine advice, you have the Eight of Cups and the Eight of Wands. This is beautiful. <coughs> Sorry. Um, eight eight is abundance. So, merong swerte at um, paglago at resources na meron sa'yo this week. Like I've said, huwag ka mangamba kasi darating sa'yo ang resources at kaperahan for you this week para sa mga concerns mo. Kaya huwag ka masyadong mag-rush, huwag mo kontrolin ang mga bagay-bagay because you're on the right path. Because Eight of Wands is telling you, nasa tamang direksyon ka ng buhay, kaya huwag ka mag-rush, huwag mong kontrolin. Um, I'm seeing here, walk away daw from things na hindi na importante sa'yo o nagpapagulo sa'yo, nagpapabagal sa'yo. Kilalanin mo sa buhay mo yung mga dapat nandyan, yung mga ways of thinking mo, yung mga ginagawa mo pang araw-araw, yung mga routine mo. Uh, yan ba nagpapabagal sa buhay mo? I'm also seeing here na um, kailangan daw clear sa isip mo yung mga dapat mong gawin, yung mga kailangan mong pag-focusan, and that will lead you to the right path. Um, have the courage daw to walk away from people na hindi na talaga nakakatulong sa'yo, especially also with situations and environment, okay? The Eight of Cups being clarified by the Three of Pentacles. Yes, walk away from people at saka groups and the community na parang feeling mo, mm, yung mga taong ito, hindi totoo sa akin to. Hindi to nakakatulong sa aking development, sa aking skills, sa pag-level up ko sa life. I need to have the courage to walk away from these people. The Eight of Wands being clarified by the Five of Wands. Yes, pagtagumpayan mo daw itong mga bagay na ito, yung mga gulo o conflict sa iyong family o sa iyong um, community. If you're in a competition, make sure na every detail nakafocus ka. Because Eight of Wands also about focusing on that end goal na gusto mo. So, uh, ilaban mo yung mga dapat ilaban. And I, I don't know why I'm hearing choose your battles. Um, learn to walk away from people kung halag, alam mong they doesn't matter. They don't matter to you. At saka, parang be the bigger person, mas pahalagahan mo yung mga bagay na mas mahalaga. Learn to walk away from them. Focus on what you need to do. And I'm hearing na magtatagumpay ka in, in doing so. Okay? In the area of your outcome, pag-usapan natin later. Uh, the Two of Swords. Let's have additional messages from the Divine. First, number thirty-three or number three. Kung importante po sa inyo numbers na to, this is a confirmation that this reading is for you. Horse spirit, nakita pa ba kayo ng kabayo anywhere, whether pictures, personal o internet na pag-usapan?
This is a confirmation that this message is for you. Freedom is yours. Yes. Nasa iyo ang kalayaan to walk away and find your life path. You have the choices within you. Stay or continue, di ba? Another message, you are in co-creation with the universe. Like I said kanina, meron kang Two of Wands and Two of Swords. You're aligned with your higher purpose. So meron kang co- co-creation with your with the universe. So kung ano ba yung gustong gawin sa'yo ni God, ipagawa sa'yo ni God ng iyong spirit guides, ayun ang direksyong ginagawa mo now. So congratulations because um, nandun ka sa life path na yon. Ito ang area na kailangan pag-focusan ngayong buong linggong ito, Gemini. You have surrender. I can release my need to control. Like what I've said here. Tanggalin mo yung control and uh, pag-force sa mga bagay-bagay and everything will smooth out in your favor, okay? In your outcome, Gemini, you have the Two of Swords. I know may mga bagay kang kailangan pagdesisyonan. Uh, going this or going there. Um, hindi mo kailangan puwersahin ang mga pagbabago sa life mo. Pag sinabing kailangan mo mag-decide sa isang bagay, upuan mo yan at kailangan mo mag-decide. Uh, hindi mo kailangan uh, sarilinin yung mga burden o pag-iisip. Uh, ask people, ask the people that you really trust, yung mga talagang makakatulong sa'yo, so that magkaroon ka ng uh, sound decision sa buhay mo. I'm seeing here, tinan mo, nakapiring siya dahil hindi niya kailangan makita ang mga bagay na kailangan pagdesisyonan. Kailangan niyang pagkatiwalaan ang kanyang intuition, ang kanyang puso. Ano ang tama para sa puso mo? Saan ba nakaturo ang iyong puso ngayon? Saan ka ba masaya? Ano ba sa feeling mo ang tamang gawin? Yun ang sundin mo and you will have the decision that you need here. Um, huwag mong puwersahin din na pag-decide this time. Upuan mo muna to. Magtanong-tanong ka muna. Timbangin mo muna bago ka mag-decide, okay? But you really need to decide. Um, kahit matagal, pero um, dapat nag-decide ka. Kailangan active ka sa life mo, especially in your choices, okay? The Two of Swords being clarified by the Knight of Swords. Once you accepted the fact na, uy, kailangan ko talaga itong pagdesisyonan, hindi ko to pwedeng upuan lang at iisang tabi o i-ignore. I really need to focus on this thing. Alam mo yan, ang bagay na to, Gemini, na kailangan mong pagdesisyonan, pagdesisyonan ngayon. Um, you're also thinking hard now, di ba? So, this will put you on a life na parang, uy, ang bilis ng desisyon. Ay, ang bilis ng andar ng buhay ko. Once na parang na-lift sa puso mo tong mabigat na bagay na ito na kailangan mo mag-decide whether leaving this person or not, or leaving this job or not, o iwan na ba tong negosyo na to na hindi umaandar or not. So, ang dami mong kailangan pagdesisyonan, pagdesisyonan at bumibigat na to sa iyong isip at damdamin and also in your mental health. So, make sure na once you have decided, everything will go smoothly at mabilis sa life mo from now on. So, Gemini, saan po kayo nakarelate, saan po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.